Sali na po!
Sali na po!
Katapusan na po talaga ng apat na pung araw ng Kwaresma. Ito po, Linggo ng Palaspas, Palm Sunday. Kita nyo, pula ang ating emblem. Simula po ng Semana Santa, Holy Week. Pero ang ganda po sa Tagalog, kaya pulang-pula yan. Mga mahal na araw. Ano ibig sabihin ng mga mahal na araw? Kung titingnan natin ang Ebanghelyo sa araw na ito, ito'y tungkol sa passion, sa pasyon ni Kristo para sa atin, ayon kay San Lucas. Ano ba itong mga mahal na araw kundi ang pagmamahal ng Diyos sa atin sa kabila ng ating kabuktutan? Yung mga sigaw ng Hosana sa anak ni David sa Palm Sunday, magiging sagu- sigaw ng ipako siya, ipako siya. Grabe ang tao, no? Pero sa kabila nun, mas grabe, mas maganda, mas masahol ang pagmamahal ng Diyos. Ang tanong ay, paninibaguhin ba tayo ng pagmamahal ng Diyos? O magdadaan lang to? Dating gawi pa rin tayo.